Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Supranational Blood. Umatake kaya ng todo-todo sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my God, this is it guys. Patindi na ng patindi ang mga kandidata na lumalahok ngayong taon na to dito sa Miss Universe dahil meron na namang isang caliber na kandidata ang kinoronahan kanina from Puerto Rico na wala nang iba kundi si Carla Gulfo. Yes. At talaga naman, oh my God, lahat ay medyo napapa, ano talaga, excite na sa competition ng Miss Universe. Sa hindi po na nakakaalam, si Carla po ay first runner-up noong twenty-two, twenty twenty, kung di ako nagkakamali, twenty twenty-one sa Miss Supranational. Yes, at talaga namang masasabi ko, oh my God, dalawang kandidata from Supranational, dalawang reyna, isang title holder at isang first runner-up ang magbabatikan ng galing, magbaba, magbabakbakan ng galing dito sa Miss Universe. O, di ba? Are you excited, guys? Naalala ko tuloy noong twenty twenty si Andrea Meza from Miss World, first runner-up, and then may lumaban naman from Brazil na top twelve naman sa Miss World, and then uh, meron din kandidata from Peru, di ba? Si Janick Maceta from Supranational third runner-up. Marami nagsasabi noon, ako, si Janick ang mananalo dito dahil iba talaga yung atake ni Janick, di ba? Janick Maceta, kung tama ba? Dahil iba naman talaga yung atake niya at alam naman natin na si Janick ay isa sa mga caliber candidates na lumahok noon sa Supranational. At nakita naman natin yung kanyang transformation dito sa Miss Universe ay talaga namang, oh my God, todo-todo. Pero syempre, Andrea Meza, first runner-up sa Miss World, hindi rin nagpakabog. At nandyan din si Julia Gama from Brazil na hindi rin nagpakabog. So, ang iniisip ko noon, nako, mukhang si Janick Maceta ito at saka si Andrea Meza. Kasi, syempre, parehas runners-up. But guys, hindi. Ay, hindi, hindi nakapwesto ng mataas na posisyon ito si Janick Hanggang third runner-up, a second runner-up lang siya sa Miss Universe. And then, ang dalawang nag-last two standing ay from Miss World. Ito nga ay si Andrea Meza at saka si Julia Gama. So, ang tanong ko, mas mataas ba talaga ang level ng Miss World? At hindi basta-basta makaka-enter ang mga taga supranational? So, o nagkataon lang, 'di ba? Ako parang feeling ko naman noon, uh, nagkataon lang. Depende yung sa caliber, depende sa paghahanda, depende syempre sa profile ng kandidata. Naalala ko kasi noon, si ano, si si Andrea Meza, syempre maganda yung stand niya, maganda yung yung profile kasi she's a Miss World first runner-up at Diyos ko, ang dami naman yung nakalaban doon, one hundred forty candidates at first runner-up siya. Syempre mapapa-amaze talaga ang <laughs> Miss Universe. And also, si ano, Julia Gama, at nakita natin yung transformation talaga niya. And she's a very humble. Ayon yung time na yon, talagang iba din yung atake na ibinigay noon ni Julia Gama. At syempre, naka-place to sa, ta- sa Miss World. Talagang sabi ko sa iyo, umariba to sa Miss Universe. So, Janick Maceta, hindi kasi yun ibig sabihin na kasi she's a supranational queen, third runner-up, kaya ibinigay lang sa kanya ay second runner-up position kasi hindi siya makakapwesto dun sa dalawa dahil from Miss World. Wala yun sa ganon. Last year, marami na El Tocuyo na from uh, Miss Earth, from Miss World na hindi din naman nakaabante ng todo-todo dito sa Miss Universe. Alalahanin natin yan, di ba? And then, nakita din naman natin na talagang depende pa rin sa kandidata kasi kahit sabihin pa natin first runner-up ka o title holder ka sa ganitong pageant, eh kung meron namang kandidata na mas malakas, mas unique, mas caliber, eh talaga namang matatabunan ka pa rin, di ba? Kaya walang kinalaman yan dyan. So, ngayon, dalawang kandidata from supranational ang magtatapat ngayon dito sa Miss Universe. Ang nakakatuwa lang dati, so sashing moment, etong si Anntonia Porsild, siya yung nagbigay ng sash at crown dito kay, ano, tawag dito, kay Carla. At ngayon, silang dalawa ang maglalaban. Actually, kamuntikan na silang magtapat noong twenty nineteen eh. Kasi nag, nanalo ng Miss Puerto Rico Supranational etong si Carla noon sa Puerto Rico. Kaya lang hindi siya napadala because na nag-aaral siya ng psychiatrist or psychology. Tinapos niya muna yon and then the next year, twenty twenty-one, doon siya napadala sa Supranational. Kumbaga, talagang hinihingi na ng panahon na magtapat ang dalawang kandidatang to. Ang tanong ko sa inyo, sino sa tingin ninyo ang malakas sa dalawa?
Siyempre, iba yung atake ni Anntonia Porsild. Alam natin na si Anntonia Porsild, ang hawak niya ngayon yung kanyang title bilang supranational. And then, of course, yung caliber na, alam mo yon, hindi naman ganun kapalo yung kanyang caliber pagdating sa pasarela, performance level, medyo hirap din naman. Pero kasi yung humbleness niya, I think ayun yung makikita sa kanya ng organization. Kasi ano naman, talaga naman totoo, legit naman yung kanyang humbleness. At isa yun ako sa mga naka-experience ng pagiging humble niya. Kaya hindi ako magtataka kung mananalo tong Miss Universe kasi talaga naman kung pag-uusapan yung character, ay talaga naman one hundred percent legit ang character ng kabaitan nito ni Anntonia Porsild. But, hindi dito nasusukat yan. Kumbaga, kailangan din, kailangan din talaga ipakita ni Anntonia yung kanyang kalibre bilang isang kandidata at saka yung complete package na tinatawag or empowered woman. So ako, pagdating sa kanyang pananalita, eh, papalo naman doon itong si Anntonia Porsild. Pero huwag siya magpakasiguro kasi sa sobrang dami ngayon ng magagaling na kandidata na magagaling din sa communication skills, eh pwede naman siyang matabunan. Kailangan niya lang talaga din talagang paghandaan ng todo-todo yung kanyang laban sa Miss Universe sa lahat ng aspeto ha. Kailangan ng todo-todo planning. And then Puerto Rico, hindi nagpahuli kanina ang Puerto Rico, pumili ng kandidata na ipapadala sa Miss Universe kasi nga Anntonia Porsild is a supranational, so may kandidata din sila na first runner-up sa supranational. At nakita naman natin yung performance level neto ni Carla dito sa competition ng Puerto Rico. Talaga naman, oh my God, naaalala ko si Dayanara Torres sa kanya, sa totoo lang. And then, nakikita ko isang Dayanara Torres na naman ang ipapadala nila sa Miss Universe this year. So medyo mag-ingat lang dito si Anntonia kasi syempre alam ni Carla na she's a title holder from Supranational and alam niya rin yung caliber na meron itong si Anntonia. And then of course, hindi imposible na mag-prepared ng todo-todo ang pambato ng Puerto Rico para sa Miss Universe kasi they are aiming din na Miss Universe, lalo na nung last year ay nakatop, hindi ako nagkakamali, naka-top five sila, di ba? So, syempre, yung aiming nila na parang, no, we have to do the next level, o, di ba? So, ayun talaga yung target din ng Puerto Rico na makakuha ng corona dito sa Miss Universe. Eh, halos lahat naman. Lahat naman ng kandidata, yun yung target. Kaya nga, sobrang, ano to eh, ah, kumbaga, subukan ng galing, subukan ng tatag, subukan ng caliber, di ba? So, yun. And then, nakita naman ninyo kanina performance level. Sa totoo lang, kung papanoorin ko yung uh, Miss Puerto Rico kumpara sa Miss Thailand, I mean, syempre yung production, bongga. Pero yung galawan ni Anntonia, galawan ni ano, I think, oh my God, Ang tindi na itong dalawang to. Sobrang nakaka-excite silang panoorin sa Miss Universe kasi aabangan mo talaga kung makakarating ba sila sa dulo ng laban. Aabangan mo talaga sila kung ano ang preparasyon na gagawin nila para sa competition na to. Aabangan mo sila dahil titignan mo kung makakapasok ba sila o makakalusot sa semifinals. O, di ba? So, sabi ko sa inyo, patindi ng patindi ang Miss Universe eh. So, ako para sa akin, Antonia, saan malalamang si Antonia? Iba kasi yung beauty ni Antonia. Sa totoo lang, mayroon siyang something na may charming talaga sa mukha na parang, pero pag tinignan mo siya sa personal, hindi naman siya ganun kaganda na mapapawaw ka talaga. Mas telegenic siya, sa totoo lang, mas telegenic, mas maganda pa nga sa kanya si Celeste Cortesi, sa totoo lang. Iba yung ganda niya sa personal, iba yung ganda niya doon ano sa nakikita niyo sa monitor, sa T V. Hindi siya ganun ka-Diyosa. Kumbaga masasabi ko, kahit ako noon eh, na-disappoint ako kasi noon dati, yung pinapanood ko siya sa Supranational, sabi ko, I like her. Kasi parang ang sweet, ang angel ng dating. Pero yun, nakita ko siya sa personal dito sa lugar namin, na surprise ako. Sabi ko, hala, si Antonia ba to? Ayun. So, medyo parang yung expectation ko na, yung alam mo, Diyosahan, mas maganda pa si Paweensuda Drouin. Si Paweensuda, hindi siya telegenic, pero kapag nakita mo siya sa personal, talagang mapapawaw ka dahil mukha siyang angel na nalaglag sa lupa. So, yon. Pero, kung pag-uusapan natin yung, yung Morena Beauty, hindi kasi siya mukhang Amerikana. Hindi siya mukhang Amerikana, hindi, mukha siyang Thai. Yes. Thai na, alam mo yon, magaling lang talaga magsalita kasi nga lumaki sa U S. Pero yung something na sasabihin mo may wow factor or something special, wala yon. Yung styling, ayun, panalo talaga yung styling ni Antonia kasi magaling yung team niya. They know how to, ano talaga, yung make caliber, yung uh, gorgeous, elegant, ganon. Alam nila yon. Kaya medyo nakakatakot kasi syempre pag-aaralan nila yan yung gown. Pag-aaralan nila yan yung mga gagamitin. Pag-aaralan nila yung mga ayos. So yon, ganon katindi ang isang Antonia Porsild sa competition sa darating na Miss Universe. Kasi kung nakita mo dito sa Miss Universe Thailand ay kumalo, pumalo siya ng bonggang-bongga at talaga naman yung mga pinapakita niya ay talagang pasabog. Mag-expect ka sa kanya pagdating sa Miss Universe ay magpapasabog yan ng todo-todo. So doon dapat maghanda si Puerto Rico dahil doon siya malalamangan ni Antonia pagdating sa styling. Kasi yes, maganda yung gown ni Puerto Rico, pero si Puerto Rico kasi mas maganda yung mga movement niya. Gusto ko yung mga atake niya, yung mga tipong alam niya talaga kung kailan siya pipihit, kung kailan siya tatalikod. Kasi naman, sa experience ba naman niya na paulit-ulit siya sumasali sa mga iba't ibang klase ng pageant sa Peru, eh talaga naman, ah, sa Puerto Rico, eh talaga naman, Ay nako, ewan ko na lang kung hindi mo alam na ano. Pero sabi ko nga, eh kung si Vina nga tinalo ni ano, di ba? So, I think sa kanilang dalawa, ah, caliber, performance level kay Puerto Rico, kay Puerto Rico ako. And then, I think communication skills kay Antonia ako. Kasi feeling ko, doon siya dadalihin ni Antonia sa communication skills. Maingat at magaling ang laro ni Antonia, I think more than kay Puerto Rico. And swerte ni Puerto Rico kung may elbow niya to si Antonia. Depende yon. Malaking challenge to kay, kay Puerto Rico kung paano niya elbohin si Antonia sa Miss Universe. So, yon ang abangan natin kung may elbow niya nga itong si Antonia. Tulad na na sinabi ko, si Antonia, silent killer kasi siya. And then, alam mo yon, yung parang, yung atake niya, I think, ano, dinadaan niya sa styling, dinadaan niya sa pagiging tahimik, tapos biglang bubuga. Ganon. Ito naman si Puerto Rico, I think confident ang meron siya. Mas confident siya kay Antonia in terms of performance level, in terms of, I think, kung paano niya dadalhin yung sarili niya. I think doon naman lamang sa Puerto Rico. And I think kaya ni Puerto Rico. Charot! So, yon. So, tignan natin, tignan natin, abangan natin kung sino ang magsasalpukan at sino nga ba ang mananaig sa kanilang dalawa dito sa competition ng Miss Universe. But guys, tingin ninyo, kaya nga bang elbohin ni Carla itong si Antonia dito sa Miss Universe? Tingin ninyo, papalo nga ba ang mga supranational girls dito sa Miss Universe or mas mananaig pa rin ang mga reyna na galing sa Miss World? So, yan ang abangan natin. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. And then sa lahat po ng mga bumati sa akin ng happy birthday, maraming maraming salamat po. Yes, today it's my birthday. And then of course, uh, sobrang saya ko. Sobrang saya ko dahil napasaya naman ako ng mga taong nasa paligid ko. And then of course, sa inyong lahat, maraming salamat. So yon. So always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!